Hello! Happy Sunday, everyone! <laughs> So, ito na nga. Wala akong ayos kasi punta lang po ako mag-extra today. So, papakita ko naman sa iyo yung isa kong work. So, this is my third job, ha? Pag free ako sa panggabi at sa store, ito po yung ginagawa ko. So, see you sa station. Oh, my people, nasa train ako. Antok pa ako, guys. Nag-primer-primer pa kasi, diba? So, anyway, thank you all guys for all your support, ha? Kunti man tayo, but I know you guys are real. Salamat.
Het volgende station is Zaandijk Zaanse Schans.
Dito ako sa metro. May nagtanong. Wait, just a second. Hi guys, andito na nga ako. Mukhang mga Pinay ito. But anyway. <laughs> Titingin sila kung saan sila pupunta. So I'll just take a metro. Now I'm going to take a bus. And it's like 5 minutes ata dadating. Patingin. Yeah. 5 minutes. Tapos maglakad ako and see you. So bumaba na nga ako sa bus. And there is the bus. Lakad na ako sa bahay ng aking pag-i-extrahan. Extra means maglilinis po ako ng bahay. Yes. And today, nag-message sa akin, meron daw siyang ano, tingnan ko daw yung bag doon kung may magustuhan ako or kung ipadala sa box. And so, let's see kung anong meron doon sa supot niya. <laughs> Kung hindi, itapon na lang natin yun. <laughs> Pag di ko type, of course, itatapon ko. Pero pag may magamit naman, why not, diba? So, see ya. Hello. So, andito na nga ako. Akyat tayo, guys. <laughs> Elevator everywhere. I'm a bit tired. Yes. And I'm full. I ate a lot of paksiw. <laughs> Ang tagal po ah. Patayin ko muna. So, ito na nga tayo.
Wala akong tao lagi dito. I have key. Sandali lang, ha? Finally, nabukas ko rin. <laughs> So ito po yung lilinisin. <coughs> Tanggal ako ng aking slipper. Yan po, ito lang lilinisan ko. Ito yung sinasabi niya pala. Ayan. Okay, look. There's my money. Ah, ito, dalawang pantalon. Sabi niya. Tingnan natin. Sino magsusuot nito? Ang sexy naman. Ang liit-liit. <laughs> Lagay natin yan sa box. Joyce, sa asawa mo na lang to, Joyce. Walang kakasya sa amin nito kasi ang tataba ng kuya ko. Hi guys! Tapos na ako. Dito ako sa ano, naglakad. I'm going to my friend's house. Ipahatid ko na lang si Kai sa kuya niya magbike. Kasi meron ditong party something with kids. It's like Neighbor Day. So, tsura ko. <laughs> Mukha naman okay, no? Kahit walang filter. Yan mo na yan. Pagod but sulit. May pera naman. Diba? But anyway, it's life. It's my life here. Nag-i-enjoy lang ako. Buti na lang dito hindi masyado mainit, no? Kasi amoy pawis na siguro. <laughs> Walang pawis. Ah, not bad kahit walang filter. That's all. <laughs> Not bad. I love my own. I love myself. <laughs> Diba? That's all, guys. See you later pag nagdando na si Kai. So here I am na nga. Dito na si Kai. Sinundo ko sa gate. Doon yung gate. Kai, they also have like that. Say hello, love. Hello. <laughs> So, ayan. Later. So, ang daming activities doon din. Yeah, this is also plek for Dira. And there, huli na yata kami. And this one. Ah, not bad.
It's good na sandal <laughs> yung pinaano ko sa kanya. Let's go to the other side also, love. Come here. Ah, look. Huli na kasi, sobrang late ko na kasi, alam nyo na.
Nee.
Wait lang, wait lang, wait lang. I'm just going to film it. Late na kasi ako.
Hier.
Ay, wala na. <laughs> Kawawa naman yung anak ko, buisit.
Ah, nee.
Yeah. We gaan naar de dieren. Dieren is here.
Ja?
Yeah. Oh, lasing na si father.
Ma, deze allemaal.
Yeah, let's go to the other side there. There is a, ano, wala, nagligpit na po <laughs> sila. Wawa. Dito na lang kami. May mga ano dito eh. May mga hayop, kamag-anak. <laughs> Charot. Oh, wala na. Tapos na. You don't wanna play there? Oh, ayaw niya doon to. So, ikot ko na lang dito. Oh. Super busy naman. Sayang naman. Wawa naman yung anak ko. Now, where are we going? Saan may mga hayop dito? <laughs> Charot.
Nee, hier is de plek waar de auto's gaan.
Pagtatampalin ko. Ha?
Hier is de plek waar de auto's gaan.
Yeah, no, di here. Baka di kant. I hear something. You hear that?
Ik denk we gaan de regels breken.
No. We're not going to break the rules.
Er zijn geen regels.
<laughs> Hahanapin ko lang yung hayop at tatampalin ko <laughs> ng kaliwa't kanan. Charot. Kai, I don't think... Oh, there! Sige nga, kung masampal natin yan.
Dit is een vogelsplek, ma.
<laughs> Yeah, we gaan hier. We gaan kijken. Wow. Ooh la la. Look at this. Ooh. Can you take a picture of me here? <laughs> Nee, ayaw niya daw. <laughs> So, dito na lang kami. There is a nice uwak there. <laughs> Diba? Wow! Hello, animal! <laughs> What is that? Is that a parrot? Oh, that's a big one.
Ja, die.
What is this? Nang matampal natin yan. Wala bang ano dito? <laughs> Chihuahua? Charot. <laughs> Just kidding. Andun naman mga pato. Hi, baby! I love you! <laughs> At least andito yung mga baby ko. Ah, look at that cat! So cute!
Lijkt wel op Mini.
Yeah! Hello, pussycat! <laughs> Aray! <laughs> Dito tayo, wag doon. <laughs> Na-enjoy ako dito. Ay! Anda. Ah, but sobrang cute naman ang pusa na to. Yeah. Meow, meow. Come here.
Nee, niet dichterbij, is van iemand anders.
Yeah, I know, but it's very cute. Look at that. Hi. Baby. No, that's my baby. I love you so much. Char. <laughs> Gusto ko mag-selfie with him.
Tulog wala pa mamaya.
Ano to? Saan tayo?
Palis muna ako. Ano pumunta ka dyan? Kasi night day.
Ang puti ng puwit ni pusa. Sinong tao dyan?
Wala na tayo nagbibis. Tayo na sila.
Tapos daw yan tagilid.
Ito ata kay Kuya Dana.
Ito, itong green.
Tayo ng ginaitan
Yeah, green yan. Kasi look
2024. Ang ganda.
2024 daw. Oh, yeah.
Hindi.
Niet daar. Yeah, yan nakalagay, oh.
Maganda. Ginawa 2024.
So, ito na nga. Balik kami <laughs> dito. Mag-ice cream na lang kami. Libre kami ni Tay.
Wala na. Bakit marami pang...
Tok, Tay.
Ha?
Lilibre mo kami ice cream, right? Yeah, lekker.
Eh, balik yan.
So, see you there.
Kakape lang ako.
Ang ganda talaga ng weather. Look at this. Ah, magbubukas po yung bridge kasi may bangka na nag-aantay.
Kijk, hier, dit is anders. Is dit dat?
So, mau-open yan.
Is dit?
Lassie!
Is dat Nee, het is gewoon niet hetzelfde
Mahal na mahal kita, Lassie.
Eh, eigenlijk niet.
spel. Waarom gaat het dan gewoon Ja, omdat het niet het spel is, dan kan je niet joinen.
Ah. Ayan.
Laat
Wala akong masabi. Look at them.
Versta jij mij?
Ang ganda ng weather, di ba? Diba? Nagbukas na yung bridge. Ang galing ng tulay dito, di ba? See? Kai, look! So, everyone have to wait now from here din. Kasi, nga, magbubukas yan. I mean, nagbukas siya. Diba? Alis. Ito na nga kami sa ice creaman. Diba? So, come. Yeah, let's go. Choose which ice cream you want, love. Smurf. Yum, yum. Hi, Tay. Ito yung amo naming manlilibre. Look, remember, basa this. This year, I hope you always remember to take care and love yourself every day. I'll do, and I hope you best.
Also. So yes, si Madam, si Sir, my another boss. <laughs> Oh, here's my ice cream. And then Kai. And so yummy. Orderan ako ng waffle din. My God, paano ko ito ubusin? <laughs> Ang dami kong kakainin. Ano sa kanya? Pero pinili ko yung ano, syempre libre na, bili ka ng mumurahin, yung mahalin na.
Oh, mama.
<laughs> Di ba? Nakalawa na siya. Heb je dankjewel gezegd?
And then sabi,
Ito kami magpainit kasi ang ganda ng weather. Look at this. Diba? Look at our view. See, para rin nasa ibang bansa. Charot! Babies everywhere. Hello! Galing yan sa dagat, lumipad pa. <laughs> Kala may ano. Oh, pa. Bye, baby.
Oh, daar is nog eentje.
Talon na kayo. Char. <laughs> Joke lang. Woohoo! Hi!
Hij is dronken.
<laughs>
Drunk.
Kami, di ba, nag-ice cream ngayon? Dito naman kami kakain. Mag-donor kami.
Maar je hebt geen toilet hier.
Pastor.
Ik ben even nog een toilet.
Ah, hi!
Jullie hebben geen toilet.
Galing kami doon na gano'n. Mag-pizza daw kami. So, I don't know. Galing ng ice cream. Ito, ayaw pa umuwi. Ayan. Ito, this one is nice.
Mm-hmm.
Yeah. So, ito na naman. Oh, here's our order. Dumating na nga. Salamat po. <laughs> So, ayan yung order namin. Kain na! Ako, busog ako kaya wala akong in-order na drinks.
Only the chicken pop.
Yes. Yum, yum. Sarap kasi sobrang cheesy yung dyan, no? Yan. Eh. Sobrang init pa. So, uuwi na kami. I have takeaway for Bo, for myself. Charot. Kasi ano, sarapan ako ah.
Jullie
Here, here, here. Waka here.
Nee, nee, daar.
Mama, bakit sa ka here?
Daar,
Uy, okay. <laughs> Okay, trick oh. Mga to talaga. Jaywalking tayo eh. <laughs> O siya. Ayan yung station, train station. And our train is coming in 5 minutes. Oh, 10 minutes. I'm not sure. Oh, 9 minutes. Kai, Kai, here. So, bye.
Rechts daar, rechts.
Later. Thank you, ah. Bye-bye.
Oh yeah, coming. Dito na kami sa station. Sobrang haggard ko na. Anyway, may na-meet akong dalawang Pilipina. Bumaba sila, nagkamali sila ng baba. And they thought I'm not Filipina. Di ba kay dito, they think I'm not Filipina? That's it, guys. Bye-bye.